Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Minsan lamang po natin mapanood ang ganitong video. Kung kayo po ay may oras para sa Panginoon, dito po natin malalaman ang mga babala ng Diyos na dapat nating pag-ingatan sa buong buhay, upang hindi tayo matulad sa mga nagmamataas sa kanilang mga sarili at nag-iisip na ang kanilang kapangyarihan ay higit pa sa kanilang tagapaglikha. Paumanhin po, sa mapapanood natin ngayon ay wala po tayong sinisisi at hinuhusgahan na individual kundi sa paraan ng Diyos, upang maipapahayag natin ang kanyang kalooban at hustisya na umano'y hindi naintindihan ng karamihan ang mga nakaraang pangyayari sa bansang Amerika.
Kwento at Babala.
Ang apoy ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay. Ito ay isang makapangyarihang elemento na maaaring magbigay ng init at liwanag sa mundo. Ang apoy ay nagluluto ng ating pagkain, at nagpapanatili sa atin ng init sa malamig na panahon. Ang apoy ay maaaring gamitin sa maraming pamamaraan upang tayo ay makapaghanap buhay. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang apoy ay maaaring maging mapanganib kung hindi ito nagamit ng maayos. Subalit, ang apoy ay maaaring gamitin upang magsunog ng basura at upang linisin ang isang marurumi na lugar. Gaya na lamang sa nangyayari sa bansang Amerika. Nakikita natin na ang apoy na parang taong nag-aamok. Napansin niyo ba na ang apoy na parang may pag-iisip, at sila ay nagkakaisa na parang galit na galit? Hindi natatakot sa dami ng tagapatay ng apoy at hindi natatakot sa kanilang tubig, lumalaban sa gustong pumatay sa kanya. Apoy na parang naghihiganti at naghahanap ng hustisya. Lumilipat kung saan-saan, na parang may pakpak, sa madaling salita apoy na parang may kamay na gumagabay. Yan ang klase ng apoy na nakikita ng ating mga mata na siyang lumalamon sa isang pinakamalakas at pinakamapangyarihang bansa sa buong mundo. Kinatatakutan na bansa, ipinagtanggol ang mga kaibigan na nalalapit sa kanyang puso mula sa mga mababanggas na kalaban. Ngunit sa pagkakataong ito, kahit ang pinakamaliliit na sandata ng kanilang puwersa ay hindi nila magagamit upang ipagtanggol ang kanilang sariling nayon. Sa mundong ito, huwag nating kalimutan ng ang lahat ng bagay may buhay man o wala ay pag-aari lamang ng nag-isang tagapaglikha. Sa nakikita natin na mga anyo ng mga bagay na walang buhay na kanyang ginawa, ay hindi kumikibo. Walang pag-iisip tulad na lang ng apoy at hangin. Subalit, kung ang kanilang tagapaglikha na ang nag-uutos sa kanila, ang mga bagay na ito na walang pag-iisip ay magkakaroon na pag-unawa. Minsan, ang mga ito na itinuring nating mga katulong at kaakibat sa panahon ng mga gawaing panghanap buhay ay naging isang kaaway na handang kumitil ng maraming buhay.
Ito ay nangyayari hindi lamang sa isang beses na kasaysayan sa buong mundo na naitala sa kasaysayan. Noong panahon ni Noah, gimagamit ng Diyos ang tubig upang lipyunan ang isang mundo na puno ng makasalanang mga nilalang. Mga taong hindi na nakakanakaalaala sa kabutihan ng Panginoon sa kanila. Mga taong nakalimot na kung sino ang nagmamay-ari ng lahat ng bagay na mayroon sila. At dahil sa sobrang grasya na binigay ng Diyos sa kanila, buong akala nila na sila na ang may-ari ng kanilang mga ari-arian. Nakalimutan na nila na ang lahat ay ipinahihiram lamang sa kanila ng Panginoong Diyos na lumikha sa lahat ng bagay. At ganon na rin ang nangyayari, nang gumawa si Noah ng malaking barko sa tuktok ng isang bundok. Sila ay nagsitawanan lamang, katulad ng ginawa ng mga artista sa Hollywood. Dahil sa kanilang pagtatawanan, hindi nila batid ang malaking banta sa kanilang buhay kapag ang arka ay matatapos na. Gayunpaman, hindi batid ng mga artista ang masalimot na banta pagkatapos nilang pagtawanan lamang ang Diyos. Puno sila sa kaalaman tungkol sa pagiging artista, ngunit wala silang kamalay-malay sa salita ng Diyos, dahil sa kanilang pagkawalang oras na maghihimlay sa kanyang mga salita. Wala silang pagkakaiba sa mga taong nakapaligid kay Noah. Subalit, pagkatapos ng malawakang baha na kumitil ng lahat na may buhay maliban sa pamilya ni Noah at sa mga hayop na isinakay sa arka, ay nangangako ang Diyos na kailan may hindi na niya parurusahan ang mundo sa pamamagitan ng tubig. Paglipas ng maraming panahon, nagkakaroon na naman ng isang sibilisasyon ang naging katulad din sa panahon ni Noah. Naging mas malala ang kanilang pag-uugali. Ito ay sa kapanahunan ni Abraham at sa kanyang pamangkin na si Lot, ito ay ang syudad ng SODOMA at GOMORRA. Ayon sa Biblia, winasak ng Diyos ang SODOMA at GOMORRA dahil sa kanilang mabigat na kasalanan. Kasama sa mga kasalanang ito ang hindi magandang pag-uugali, sexual na pag-atake, pagpatay, pagnanakaw, pangangalunya, idolatria, pang-aabuso sa kapangyarihan, at mapagmataas na paggawi. Sa aklat ng Genesis Kapitulo labing walong bersikulo labing-anim hanggang tatlumpu't tatlo, sinabi ng Diyos kay Abraham na ang SODOMA at GOMORRA ay kanyang wawasakin. Paumanhin po, mahaba-haba po ang usapan ng Diyos at ni Abraham dito. Pagpasensyahan niyo po sana ang pagbabasa. Dahil sa paraan na ito maihahambing natin ang kwento ng SODOMA at GOMORRA sa pangyayari ng Amerika. Kaya itinanong ni Abraham, lilipulin po ba ninyo ang lahat ng tao, ang mabubuti kasama ng masasama? Sakali pong may limampung mabubuting tao sa lunsod, wawasakin pa rin ba ninyo iyon?
Hindi po ba ninyo patatawarin ang lunsod alang-alang sa limampung iyon? Naniniwala po akong hindi ninyo ibibilang ang mabubuti. Hindi ninyo gagawin iyon sapagkat kung ganito ang mangyayari, parehong magdurusa ang masama at ang mabuti. Hindi ninyo magagawa iyon. Makatarungan ang hukom ng buong daigdig. At sumagot si Yahweh, hindi ko wawasakin ang lunsod alang-alang sa limampung mabubuting tao. Ipagpaumanhin po ninyo ang aking kapangahasan, wika ni Abraham, wala po akong karapatang magsalita sa inyo. Sapagkat ako'y isang hamak na tao lamang. Kung wala pong limampu, at apatnapu't lima lamang ang mabubuti, wawasakin pa rin ba ninyo ang lunsod? Hindi, hindi ko wawasakin alang-alang sa apatnapu't limang iyon, tugon ni Yahweh. Nagtanong muli si Abraham, kung apatnapu lamang. Hindi ko wawasakin ang lunsod alang-alang sa apatnapung iyon, tugon sa kanya. Huwag sana kayong magagalit, magtatanong pa ako. Kung tatlumpu lamang ang mabuting tao roon, wawasakin ba ninyo? Sinagot siya, hindi ko wawasakin ang lunsod alang-alang sa tatlumpung iyon. Sinabi pa ni Abraham, mangangahas po uli ako. Kung dalawampu na lamang ang mabubuting tao roon. Hindi ko pa rin wawasakin ang lunsod alang-alang sa dalawampung iyon, muling sagot sa kanya. Sa huling pagkakataon ay nagtanong si Abraham, ito na po lamang ang itatanong ko, paano po kung sampu lamang ang mabubuting tao roon? Hindi ko pa rin wawasakin ang lunsod alang-alang sa sampung iyon, sagot ni Yahweh. Pagkasabi nito, umalis na si Yahweh at umuwi naman si Abraham. At nagpaulan ang Diyos ng apoy mula sa langit sa Sodoma at Gomorrah, at winasak ang kanilang mga bahay at ari-arian at ang mga naninirahan dito. Dito na natin matatandaan ang pangako ng Diyos pagkatapos niyang pinarurusahan ang mga tao sa panahon ni Noah sa pamamagitan ng tubig, na kailan may hindi na siya magpaparusa ulit sa paraan na yon. At nakikita natin na ang parusa na ginamit niya sa Sodoma at Gomorrah ay sa pamamagitan na ng apoy. Subalit, tungkol sa pagtatanong ni Abraham sa Panginoon, na umabot na lamang hanggang sa sampung katao, na ang sagot ng Diyos ay hindi pa rin niya ito wawasakin kung may naiiwan pang mabubuting tao o mga taong nakapag-alaala sa kanyang pangalan. Subalit hanggang sa sampu lamang at umalis na ang Panginoon at nagpapaulan na siya ng apoy.
Dito natin makikita na mas higit pa ang pangyayari na nagaganap sa bansang Amerika. Dahil, ayon sa kanilang tagapagsalita na si Nikki Glaser, hindi sampo, hindi kahit isa na lamang, kundi zero mention ang pangalan ng Diyos. Ibig sabihin, mas mabuti pa ang Sodoma at Gomorrah dahil may naiiwan pa na apat na tao na nakakakilala sa Diyos. Ang tanong, bakit nangyayari na magkakaroon ng ganitong pag-uugali ang mga tao katulad ng mga artista sa Amerika? Ang pag-uugali na ito ay hindi natin makikita sa mga nayon na mga taong mapagkumbaba sa kanilang sarili.
Tiyak po na walang plano ang Panginoon na wasakin ang kanilang mga bahay at ari-arian. Dahil hindi naman ito ang ugali ng Diyos na pumatay ng kanyang mga nilikha dahil batid natin na siya ay pag-ibig. Ngunit tandaan natin na nakasulat sa aklat ng Judas Kapitulo uno versikulo siyete, na may babala ang Diyos para sa mga taong sobra na pag-aangkin ng kanilang kalayaan. At sobra na ang kanilang panalangin at grasya, dahilan na parang hindi na nila kailangan pa ang Panginoon sa kanilang buhay. Ito ang sinabi ng aklat. Alalahanin din ninyo na ang Sodoma at Gomorra at mga karatig lungsod ay nalulong sa kahalayan at dilikas na pagnanasa ng laman. Kaya't sila'y pinarusahan sa apoy na hindi namamatay. Bilang babala sa lahat, sa walang pag-alinlangan, ito ang klase ng apoy na nagwasak sa maraming kabahayan at mga ari-arian ng taga-California sa Amerika. At sa isang banda, huwag po nating kalimutan na ang Diyos ay nangunguna sa paghahanda ng hustisya. Ito ay mababasa natin sa unang sulat ni Apostol Juan Kapitulo lima, versikulo labinlima hanggang labing-anim, na nagsasabi na ang nagkasala sa maliit na bagay ay maliliit din ang parusa, ngunit ang nagkasala ng malaki ay malaki din ang parusa. Kaya kung anuman ang katanungan na nabuo sa pangyayari sa Amerika, katulad na lang ng isang tanong ng mga taga roon, na kung ang Diyos ay hustisya, bakit nadadamay ang iba? Unang-una, wala po tayong karapatan ng pangunahan ng Diyos sa kanyang pasya. Minsan, gagawa ang Panginoon ng pasya na siya lamang ang nakakaalam. At ang tanging pagkakaalam natin na ang Diyos ay sumusubok sa ating paniniwala. Sa unang sulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto Kapitulo tatlo, versikulo labinlima. Ganito ang kanyang sinabi, ngunit kung masunog naman, mawawalan siya ng gantimpala. Gayunman, maliligtas siya, kaya lang ay para siyang nagdaan sa apoy. Dito po malalaman natin na kung ang Diyos ay nagbibigay ng parusa o pagsubok ay gumagamit siya ng apoy. Masakit po ang mga pangyayari para sa ating mga kapatid sa Amerika. Ngunit kung mararapatan, ito po pala ay may kasamang disiplina para sa kanila mula sa Diyos. Kaya hindi katulad ng Sodoma at Gomorra na kabilang ang kanilang mga buhay ay binawi. At wala na silang pagkakataon upang pagdurusahan ang pagkakamali. Kaya dapat nating pasasalamatan ang Panginoon na hindi maraming buhay ang kanyang kinukuha sa pamamagitan ng kanyang apoy at hangin. Sa pangyayaring ito, huwag po natin kalimutan na ang pangungutya sa Diyos o kahit sa kapwa man ay makakaranas ng apoy. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Mateo Kapitulo singko versikulo twenty-one dalawampu't dalawa.
Ito ang sinabi ni Jesus. Ang sinumang napupuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman, at sinumang magsabi sa kanyang kapatid, "Ulol ka," ay manganganib na maparusahan sa apoy ng impyerno. Sa talatang ito malalaman natin na kung ano ang galit ng Diyos para sa mga taong nangungutya. Kahit sa kanyang kapwa-tao lamang. Ano pa kaya kung ang Panginoon na ang ating kinukutya? Kaya bakit hindi nila nalaala ang pangalan ng Panginoon? Bakit hindi nila nabanggit ang Diyos? Dahil ang tao na walang paniniwala sa Diyos ay hindi niya ugaling nagpapasalamat sa may kapal na nagmamay-ari ng lahat na nasa kanya. Tulad ng isang kasabihan, ang mabuti ay maaaring makapag-isip ng masama, ngunit ang masama ay hindi maaaring makapag-isip ng mabuti. Sa madaling salita, ang Hollywood na kumakatawan sa pangarap, kasikatan, at industriya ng pelikula sa Estados Unidos, ay nakakalimot sa Diyos dahil sa kanilang tagumpay at kasikatan. Darating ang araw na ang lahat ng ito ay maging kwento na lamang na magpapaalala sa atin kung gaano kasuklam ang Diyos sa pagmamtaas. Kaya po mas mainam na magpapakumbaba tayo sa harap ng ating tagapaglikha at tandaan natin na ang lahat ng kasikatan at kapangyarihan ay lilipas din. Darating ang araw na tayong lahat ay babalik sa alikabok, kaya huwag tayong magmataas dahil ang taong nagmamataas sa kanyang sarili ay ibababa ng Diyos. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Hanggang dito na lang po, ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.